So hello guys, welcome po sa aking channel. Ayan, so sa video ito, medyo magkukwentuhan po muna tayo tungkol sa mga kulam. At kung paano iwasan yung mga mangkukulam. At alamin na rin natin kung bakit merong mangkukulam, ano. So mamaya ipapaliwanag natin yan. Magkwentuhan muna tayo dito sa video ko. So guys, simulan na natin yung ating kwentuhan. At magbibigay na rin ako ng payo kung paano natin maiiwasan yung mga mangkukulam para hindi naman tayo magkasakit or kung anong tumaman sakit sa atin dahil sa mga kulam, ano. So alamin natin kung paano tayo makakaiwasan. Disclaimer lang po ito sa mga naniniwala sa spiritual. Medyo maselan po itong topic natin. So guys, simulan na natin yung ating video kung paano tayo makakaiwas sa kulam. Okay. So una, siyempre huwag kang magsusungit sa kapwa mo. Kasi yung nakakasakit ka ng damdamin, medyo mataray ka or masungit ka, ayan. Hindi mo alam yung nasungitan mo eh lahi pala ng mga mangkukulam or marunong sa mga black magic, spiritual. Ayan. So, dyan na yon magsisimula. So, pag-iinteresan ka na ng mga mangkukulam na yan. Kasi sa pag-uugali mo, medyo hindi nila nagustuhan yung mga inaasal mo sa kanila. So, ano pa ba? Huwag ipagkakatiwala yung mga gamit mo kung kanino man. Lalo na't hindi mo mga kakilala or kahit kakilala mo, huwag mo basta pagkakatiwala yung mga gamit mo. Lalo na yung mga naisuot mo na. Damit, short, sapatos, medyas, brief, yan, bra. Basta na dumampi sa katawan mo. O kahit yung mga ipit, ganyan. O lalo-lalo na yung parte ng katawan mo na galing sa katawan mo, yung mga parte, halimbawa kuko, yung mga buhok, ayan. So, iwasan mong makuha ng kanila niyan. So, yung mga gamit mo, ay huwag mong pagkakatiwala kung kani-kanino, ano. Kasi hindi mo masasabi ang tao. Eh, baka mamaya, eh, may lihim palang galit sa'yo yan. Tapos, pinagkatiwala mo yung gamit mo, ay di kinulam ka na, ano. Pagkain.
So yung pagkain, lalo na hindi mo kilala, huwag ka basta kakain ng mga bigay-bigay ng kung sino-sino, ano. Halimbawa, may nag-alok sa'yo ng pagkain, hindi mo naman kilala, huwag mo kakainin. Kasi baka mamaya meron yung tinatawag na mga daw-daw or may ritual yung pagkain, dinadali ka na, nakakulam ka na. Kahit sa mga kakilala mo, eh huwag ka rin basta medyo tiwala. No, yung lalo't hindi mo pa gaano kilala, huwag kang katiwala sa mga pagkain. Lalo na yung kakain ka, halimbawa lang, sa restaurant, magkakasama kayo. Sabihin na natin kilala mo yung mga yan. So, iihi ka saglit. Pag ihi mo saglit, hindi mo na alam kung anong ginawa nila sa pagkain mo. O, di ba? Baka meron dun isang mangkukulam na may galit sa'yo. O, di nilagyan na ng ano yon, ritual yung pagkain mo, nadali ka na. So, maraming pwedeng gawin sa'yo or mga bagay na pwedeng maging sanhi ng kulam. So, itong mga binibigay ko para maiwasan nyo yung mga mangkukulam. Napakarami nila. Sa mga naniniwala lang po. Tapik. O, halimbawa, tinapik ka kung sino man. O kahit kakilala mo, binati ka, tinapik ka. Anong gagawin mo? Ibalik mo yung tapik sa kanya. Pag tinapik ka, tapikin mo rin. O, kahit yung lalo't hindi mo kakilala, bigla kang tatapikin. Naku, gantihan mo ng tapik kagad. Pag tinapik ka, tapikin mo uli. Pag tinapik ka na naman, tapikin mo pa rin. Pag tinapik ka ulit, tapikin mo. Ayan, kahit habang buhay kayo magtapikan. Basta mahalaga, maibalik mo yung tapik, ano. Ayan, so ingat-ingat po tayo. Yung titig. Ayan. So, yung mga mangkukulam, minsan sa titig yan, sa mata yan, dumadali. Nag-oorasyon sila. Habang nag-oorasyon, tititigan ka niyan. So, pag tumingin ka sa kanya, nagkatitigan na kayo, eh, siyempre, ikaw, wala namang alam. Yung pala, nag-oorasyon na yan. Doon niya pinadadaan yung orasyon sa mata niya. So, madadali ka na. Nakulam ka na. Kaya huwag ka basta-basta tititig sa mata, lalo na't hindi mo kilala. Meron din kasi yan yung tinatawag na hypnotismo. So, marami na ako na-encounter na ganyan, lalo na sa mga tindahan or mall, diba? Sa mga shopping market, ganyan. So, nadadali sila ng mga sa mata. Nag-uorasyon yung mga yon, tapos sa mata ka dadalihin para mawala ka sa sarili mo. Ayan. So, iwas-iwas din, lalo na't hindi mo kilala yung mga tao, no? O, yung panghuli, huwag kang makikipag-away basta-basta. O, di ba? Lalo na't hindi mo kilala.
O, hindi mo alam, mangkukulam na pala yung ano, yung dinali mo ano. So pinag-interesan ka na, kinulam ka na ngayon. O, yan yung mga bagay na ano, kailangan nating iwasan, no? Yan yung mga dapat na alamin mo para makaiwas ka sa mga mangkukulam. Ito po ay disclaimer sa mga naniniwala sa espiritual, ano. So kung merong iwas kulam, siyempre, meron din mga mangkukulam. Ang tanong, bakit may mga mangkukulam? So napaka ano ng sagot natin, no? Yung sagot natin nandun din sa unang mga tanong natin. Siyempre, halimbawa, kahit ako, marunong ako mangkulam. Halimbawa lang, no? Eh, inaapi mo ako. So, inaapi mo ako, eh, kung apihin mo ko, ilapustahin mo yung pagkatao ko, eh, marunong ako mangkulam, eh, di kukulamin kita ngayon. Yari ka ngayon sa akin. Diba? So, nagkakaroon ng mangkukulam. Kasi, yung nararamdaman nila, yung pang-aapi sa kanila. Kaya nagkakaroon ng mangkukulam. Diba? So, yan yung isa sa dahilan kung bakit may mangkukulam. Isa pa, yung mga, pangalawa, yung mga nagpa-practice. Yung mga nagpa-practice ng mga sa spiritual, nagpa-practice mangkulam, ayan. So, yung mga yan, init na init yan. At nahat yan mangkulam kasi nga nagpa-practice pa sila eh. Nag-aaral pa sila mangkulam. So, kahit sino na lang, dadalihin yan. Kahit kamag-anak niyan, dadalihin yan. Kasi nga, nag-aaral pa. So, yung mga yan, ang iiwasan nyo, mga nag-aaral na mangkulam. So, ano pa, yung syempre, yung ano, pangatlo, yung sawi ka sa pag-ibig. Diba? Kahit sinong tao, kung sawi ka sa pag-ibig, nasaktan ka, iniwanan ka, niloko ka, eh marunong mangkulam. O kahit ikaw, anong gagawin mo? Sinaktan ka, iniwanan ka, niloko ka, eh marunong ka mangkulam. Hindi mo kukulamin? Siyempre, kukulamin mo yan. So, yan yung mga nagiging dahilan bakit nagkakaroon ng mga mangkukulam. Diba? So, ito pa. Ayan, yung pang-apat, ito. Yung mga bayaran. Bayaran ng mangkukulam. Nangkukulam sila dahil sa pera. Diba? Halimbawa ako, mangkukulam ako, marunong ako mangkulam. Pero hindi ko gagamitin yung pangkukulam ko sa walang kwenta. Diba? O. Mangkukulam ako, pero babayaran mo ko. Diba? Ganun. Kaya meron na namang mangkukulam. Dahil sa pera. Siyempre, bayaran mo ako, kulamin ko talaga yan. Ganun yan, marunong ako mangkulam. Halimbawa, talagang kukulamin ko yan. So, ganun yun. Yung ganun ang mga nangyayari. So, ano pa, yung away, siyempre yung kanina nga na nasabi ko na rin na Mahirap makipag-away. So pag halimbawa ako mangkukulam ako, lagi mo akong inaaway, binubuli mo ako, ay talagang kukulamin kita kung marunong ako. So ganun yung guys. Kaya medyo iiwasan natin yung mga ganung pag-uugali, ano? Yung lagi mainitan ng ulo, palaaway, yan. So meron pa, isa pa. Yung mga nagtitrip. So madalas natin yan napapanood sa mga pelikula. Yung halimbawa, matanda, nakasalubong mo. Matandang hukluban, ay mangkukulam yun. O, di ba? Nakasalubong mo lang. Nginitian mo pa. O, ay di trip ka. Nung matandang mangkukulam, yari ka ngayon. Di ba? Kukulamin ka. Trip kitang kulamin, eh, may magagawa ka. So, yan yung mga dahilan ng mga mangkukulam. So, yung, siguro marami pang ibang dahilan. Eh, yan eh, yung mga ilan lang naman yung mga sinasabi ko dito sa videos natin, ano. Yun, yung huli nga, nagtitrip, pag napagtripan ka lang, kahit wala kang ginagawa masama, di ba? Ayan. Yan yung mga dahilan kung bakit merong mangkukulam. So, ito pa yung meron pa. Yung mga inggit. Yan, yung mga inggitera na mangkukulam, marami yan. Mangkukulam na inggitera pa. Yan, yung mga nakakaasar, di ba? Wala ka namang ginagawa. Kaya inggitan ka pa. So, inggit na inggit sa'yo yan. Maganda ka, pogi ka, inggit na inggit sa'yo yan. Kulamin ka niyan, di ba? Oo. Yan yung mga ibang dahilan ng mga mangkukulam. So, sabi ko nga, sa unang mga sinabi ko, kung paano natin iiwasan yun. Yung mga mangkukulam na yan, di ba? So, iwasan natin yung huwag kang magsusungit, di ba? Huwag magtiwala kahit kanino. O, yung mga gamit mo, huwag mong pagtatiwala. Pagkain, huwag ka basta kakain ng kung kanino man galing. Di ba? O, pag tinapik ka, tapikin mo rin. Sa titig, huwag kang gaanong tititig. O, at huwag ka makikipag-away. Yan yung mga dapat natin tandaan para makaiwas tayo sa kulam. Maliban na lang talaga, yun nga yung huli kung pagtitripan ka talaga, no? Kaya nga, kahit normal na tao tayo, kahit pa paano dapat meron tayong pangontra dyan. Diba? Dapat talaga may pangontra tayo sa mga gamit mga pang-spiritual. Dahil pag wala ka niyan, pwede kang pasukin. Siyempre, unang-una yung dasal sa Diyos. Ang panalangin. Eh, di ba? Siyempre, sabi nga ni God, eh, meron siyang tinatawag na pambaluti. Isuot mo yung baluti mo. Di ba? So, yun ang tatandaan natin. So, ayun na nga guys, no? Medyo mahaba-haba na rin, ano? So, hanggang dito na lang muna yung ating kwentuhan, no? Marami pa tayong pag-uusapan tungkol sa mga espiritual. Marami pa tayong aalamin tungkol sa mga bagay-bagay na hindi pangkaraniwan. Ayan. So guys, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Magandang gabi, magandang araw. Lagi po tayo mag-iingat at magdadasal kahit saan man po tayo mapunta. Salamat po.